Hello mga kakwentuhan. Kumusta kayo dyan?
Ang kwento natin ngayon ay ang buhay pag-ibig ni Kaloy. Isang businessman na naging matagumpay, nagmahal, naligaw at nagmahal na muli. Mahanap kaya ni Kaloy ang true love and happiness niya? Ano ang naging kabayaran para sa bago niyang kaligayahan?
Ako si Kaloy, may asawa at may anak. Isang negosyante na medyo successful na din. Nandito ako ngayon, nakaupo at nagre-reflect sa naging buhay ko. I just came from the clinic at mataas daw blood pressure ko, sabi ni Doc. Hayaan niyong ikwento ko sa inyo ang naging buhay ko. 48 years old na ako. Malapit na mag-49 sa November. I am married to Christina. Halos magkaedad kami. Magkaklase kasi kami sa college. Business Administration ang course naming dalawa. Si Christina, crush yan ng bayan. Ang daming may gusto sa kanya. Mas gwapo, mas mayaman. Pero ewan ko ba, ako ang nagustuhan niya. Daming nagsasabi, bakit si Kaloy pinili mo? Walang pera yan. Pero si Christina, she still chose me. We have been together since. Enjoy kaming dalawa. Simple lang mga ganap namin. Kakain sa fast food paminsan-minsan. Nood ng movies. Pag may sobrang budget, mag-out of town. Pangarap naming mag-abroad, magpunta sa Thailand o Hong Kong man lang. Pero nung panahon na yon, di kaya ng budget namin. Pareho kaming nagkaroon ng trabaho. Si Christina, dahil maganda at matalino, madali siyang natanggap sa multinational company. Ako naman, average lang grades ko, kaya sa maliit na business lang ako nakapasok. Pero okay lang, kasi dahil sa maliit na kumpanya na napasukan ko, natuto akong mag-business. Konti lang kami sa kumpanya, kaya nakita ko kung paano patakbuhin ang isang business. Eventually, nag-decide ako na mag-resign at magtayo ng sarili kong business. Madami na rin akong naging contacts sa trabaho ko, kaya confident na din akong mag-solo. Sinabi ko kay Christina ang balak ko. Ang sabi ko, kung balak nating magpamilya at maging maginhawa ang buhay, kailangan mag-business na ako. Di ako asenso sa trabaho ko. Alam ko gagawin ko. Kailangan ko lang ng konting kapital. Si Christina, di siya nagulat sa sinabi ko. Ang sabi pa nga niya, I am sure magiging successful ka. May konti akong naitabi sa sweldo ko, pwede ko pahiram sa'yo. At dun na nga nag-start business ko. One-man show lang ako, pero dahil mahusay ako sa sales, madami akong naging kliyente. Sa second year, kaya ko nang mag-hire ng assistant. Pero sabi ni Christy, huwag ka na mag-hire. Ako na lang assistant mo. Magre-resign na ako. Nag-resign nga siya at dalawa na kami sa business. Hawak ko ang sales at si Christy ang bahala sa lahat, accounting, marketing, operations. Naging successful ang tandem namin at masasabi ko na naging successful ang business. Nakapag-hire na kami ng dalawang ahente. At si Christy, tuloy pa rin sa trabaho niya. Nung 32 na kami, naisip ko na handa na akong magpakasal.
At sa tingin ko, naghihintay lang si Christy. So nagpropose ako sa kanya. Isang simpleng proposal lang at isang singsing na may maliit na diamond. Sabi ko, promise papalitan ko yan ng malaking bato. Natawa lang siya. Sabi niya, di ako mahilig sa bato. Ang importante, tuparin mo promise mo. Till death do us part.
Huwag ka gumaya sa mga kaibigan mong playboy.
Pero, natawa ko sa sinabi niya kasi totoo. Babaero nga mga kaibigan ko. Yung best friend kong si Victor, isang taon palang kasal, pero may bago ng girlfriend, yung receptionist sa office nila. Sabi ko kay Christy, ibahin mo ko. Babaero tatay ko kaya alam ko naging hirap ng nanay ko. Di ko yan gagawin sa'yo. Of course, she said yes. Sa madaling kwento, nagpakasal kami. Medyo engrande na rin kasi may pera na din ako noon. Naging maginhawa buhay naming dalawa. Tuloy-tuloy ang magandang business. Isa sa pinakamagandang nangyari sa buhay ko ay ang ipanganak ang anak namin na si Elizabeth. Ang gandang bata, nagmana sa nanay. Kung minsan, may mga challenges sa business. Pero in general, tuloy ang pag-asenso. Nakabili kami ng malaking bahay sa isang subdivision sa Alabang. Tatlo na ang kotse ko at nakakapag-abroad na kami, hindi lang sa Asia, pati Europe at US. Si Elizabeth, sa exclusive school nag-aaral. At si Christy, part-time na lang siya sa office. Mas naging priority ni Christy si Elizabeth. Since medyo maluwag na rin ako financially, mas madalas na din akong lumalabas kasama si Victor at iba pang kaibigan. Inaamin ko kung minsan nambobola ng mga babae sa bar pero walang seryosohan. Mahal ko pamilya ko kaya wala tayong interes dyan. Isang araw, naimbita ako sa isang networking session. Ang daming tao. Ang daming magagandang tao. Biglang may lumapit sa akin na babae. Maganda at fit na fit. Yung mukhang babad sa yoga studio.
Hello, I am Ashley, Marketing Manager of Pioneer Construction. How are you?
Siyempre, nagpakilala din ako. Nagkwentuhan kami and we exchanged business cards. Sabi niya, I will call you baka meron tayong opportunities to collaborate. Sabi ko naman, sure. Pag-uwi ko, nandun si Christy, nanunood ng YouTube. Sabi niya, oh, bakit gabi ka na masyado? Sabi ko, napasabak sa kwentuhan with the boys. Ah okay, yun lang sabi niya at bumalik sa panunood kay Dos Willie Ong. Nung nag-isa na ako sa kwarto, napatigil ako. Natanong ko sarili ko, bakit ba ako nagsinungaling? Eh wala naman akong ginawang masama. Bakit ako na-guilty eh wala naman akong kasalanan? After one week, I got a call from Ashley. May presentation daw sa office nila ng bagong project sa Makati, baka gusto ko daw umattend. Sabi ko, okay, i-check ko schedule ko kung pwede ako. Next Wednesday, 11 morning. Mukhang pwede naman ako. So kinonfirm ko na attend ako. Wednesday, I woke up early. Tumakbo ako sandali, naligo at tiningnan kung ano isusuot ko.
Ah, isusuot ko yung bago kong shirt na galing sa France. Yung medyo slim fit. Sabi ni Christy, o ang gwapo natin ngayon ay. Saan lakad? May mga bisita sa office. Ehem, bakit nagsinungaling na naman ako? Di ko alam ang sagot, basta ang alam ko, excited ako. Excited ako. It has been a while na na-excite ako. Nalimutan ko na nga ang feeling pero sa ngayon, parang nabuhay ulit ako. Pagdating ko sa office ni Ashley, sinalubong niya ako. Pumasok kami sa conference room. Nakinig ng presentation. Pero parang wala akong pakialam sa presentation. Ni hindi ko nga naintindihan kung ano sinasabi ng speaker. Ang atensyon ko nasa kay Ashley. Hindi naman siya sobrang kagandahan pero attractive siya. Very confident kasi siya. Very fit at maganda din siya magdamit. Disente pero makikita mo na she takes care of herself. I found myself starting to be fascinated. Nang matapos ang meeting, nilapitan niya ko. Sabi niya, "Do you want to join me for lunch? May maliit na Italian resto dyan sa baba." Sa isip ko, kahit German, African o anong lahi pa yan. Go na ako. So nagpunta kami sa resto. Nagkwentuhan kami about the business, projects, mga suppliers na kilala namin pareho. Tapos medyo nauwi na sa medyo personal na discussion. Single siya, 26 years old, sa Amerika siya nagtapos. Nagre-rent ng condo sa Makati. Pangarap niya eventually ang magkaroon ng sariling business. O sige, sabi ko. Ako coach mo. Libre. Umuwi ako ng nakasmile. As usual, si Christy, nadatnan kong nanunood ng YouTube. Sabi ko, matutulog na ako. Kakapagod meeting. Sabay pasok sa kwarto. Napansin ko, medyo excited ako ngayong pumasok sa opisina. Ini-expect ko na tatawag si Ashley para sa business. Sa madaling salita, yung business meetings ay naging regular na. Halos 3 times a week na kami nagkikita. Nag-evolve na ang kwentuhan from business to personal. Alam ni Ashley ang estado ko sa buhay. Alam niya na may asawa ako at anak. Pero unbothered siya. So after 3 months, nag-level up na ang relasyon namin. I will admit, first time kong nagkaroon ng seryosong relasyon bukod kay Christy. Iba pala ang pakiramdam. Parang nabuhayan ako ng dugo. Parang nanumbalik ang sigla sa katawan ko. Masaya kasi kasama si Ashley. Very active lifestyle niya. Nakakapagod minsan, pero sige, go lang ng go. Sa mga panahong ito, dumadalas na ang di ko pag-uwi sa bahay. Buti na lang, gumaganda ang negosyo, kaya may dahilan ako para sabihin na meron akong regional conference sa Cebu or kahit saan maisip kong dahilan. Siyempre, ang totoo, magkasama kami ni Ashley sa kondo niya o kaya naman nasa out of town kami.
Di ito alam ni Christy kasi by this time, di na siya nagtatrabaho sa office. Stay at home na lang siya at ang outside activity niya is mag-lunch out kasama yung mga kaibigan niya o sumali sa prayer meeting. Okay naman yun sa akin kasi di siya masyadong naghahanap sa akin. In fact, bihira na lang kami magkita. Pag magkita kami sa bahay, magsisimula siyang mag-discuss ng kung ano-anong bagay pero mabilis akong umiiwas. Aaminin ko, by this time, parang patay na ang feelings ko para kay Christy. Pag tinitingnan ko siya, wala na akong nararamdaman. Hindi ako naniniwala na pwede tayong magmahal ng dalawa. Para sa akin, one at a time lang at sa sandaling ito, si Ashley na ang mahal ko. Sa totoo lang, meron akong naramdamang kirot sa puso ko sa realization na ito. Para ka ring namatayan. Pero in this case, pag-ibig ang namatay. I'm sure tinatanong nyo, eh bakit nandyan ka pa? Bakit di ka nalang umalis para maging fair ka rin sa kanya? Well, ito ang sagot dyan. Matagal ko nang naiisip yan. Pero di ko magawa. Ang dahilan, ito. Si Elizabeth, ang nag-iisa naming anak. Nasa Melbourne siya ngayon at dun siya nag-aaral. Nakakuha siya ng scholarship at of course, suportado ko din ang mga gastos niya. Napakaswerte namin kay Beth. Napakabait na bata. Masunurin at never nagbigay ng problema. Mataas ang pagtingin sa akin ni Beth. Lagi niyang sinasabi na best dad ever daw ako.
I love you, Daddy.
In fact, nung bata pa yan, binigyan pa niya ako ng best dad ever mug. Ayokong masira ang pagtingin sa akin ni Beth. Si Ashley naman, so far, wala naman kaming malaking problema. 28 na siya. Di siya nagde-demand na hiwalayan ko si Christy. Yun nga lang, medyo demanding na rin sa atensyon at sa gastos. Palaging gustong mag-shopping at pamahal ng pamahal ang binibili. Di ako sanay sa ganito kasi si Christy, napakatipid na babae. Di mahilig sa shopping at kung mag-shopping man, sa sales section lang ito bumibili. Pero syempre, alam ko na sa agwat ng edad namin, kailangan may benepisyo siya sa akin. So eventually, lumuwag na din bulsa ko. Isang araw, habang nagdi-dinner kami ni Ashley sa isang Italian resto na favorite niya, sabi niya.
Carl, may sasabihin ako sa'yo. Alam mo na birthday ko na next month, di ba?
Siyempre. At di ko nalilimutan yung promise ko na shopping sa Hong Kong.
Di yun ang sasabihin ko sa'yo.
Oh. Okay, ano yung nasa isip mo?
Tumatanda na ako. Di ako pwedeng habang buhay na number 2. Kailangan ko din ng security. Gusto ko maging number 1 na. Di kita pipilitin kung di ka papayag. Pero ako, eto ang kailangan ko. Kausapin mo si Christy at sabihin mo na gusto mo ng annulment. Tutal parang patay naman na yung marriage nyo.
Wala akong maisagot sa sinabi ni Ashley.
Bibigyan kita ng 7 days para pag-isipan yan. Kung di kaya ng dibdib mo, okay lang. Let's just kiss and say goodbye. No hard feelings.
Nung araw na yon, umuwi ako na mabigat ang dibdib. Ito na ang decision time. Kailangan ko nang pumili. Pamilya o Ashley?